Hey guys, nasa Iloilo Fresh Market <laughs> Corporation, Hibao-an, Pavia, Iloilo ako. So, yun yung nasa resibo. Hindi ko kasi na-picturean yung nasa labas. Itong mga pinamili ko ay para sa bunso kong anak na nasa Iloilo and isa siya sa reason kung bakit ako umuwi doon. Pero yung iba, pansin nyo may mga candies and yung pang bata kasi maraming bata doon, mga pinsan niyang maliliit. So, pamigay ko din yun sa kanila. And meron akong raffle entry. Ayan, may tatlong coupon ako dito para sa Electrifying Seagull. So, baka may chance tayong manalo at makabalik tayo sa Iloilo para i-pick up ang ating napanalunang kotse, 'di ba? So, ang mura lang ng mga ano nila ha, mga paninda, pang ano siya, pang tindahan talaga kasi na-compare ko yung ibang price and grabe yung improvement ng Iloilo. two thousand ten kasi ako last na nasa Iloilo, sa fifteen years ago na, and before wala pa ito, talagang probinsyang probinsya, and ngayon na-amaze ako kung gaano na kaganda yung Iloilo City. Talagang matatawag mo na siyang city kasi grabe, para na siyang Davao. Ang ganda ng improvement and ito before wala pa. So ang ganda na talaga, yun lang yung masasabi ko. Maganda na yung Iloilo, maganda yung taxi, nag-improve na din yung mga sasakyan, hindi kasi ganun before. And ang ganda na din ng kalsada. So, yung iba ay share ko sa inyo sa aking YouTube channel kung saan ako nagagala, kung saan kami nagstay. Follow and subscribe nyo lang po ako, Yvonne Bautista.